Hindi na nakukuha sa magandang usapan, hindi na nakukuha sa santong dasalan ang mga senador na to, mga kababayan. Kaya I think napapanahon na para daanin na ito sa santong paspasan. Ang latest, mga kababayan, alam naman po natin na ibabalik sa Kamara or sa lower house ang articles of impeachment, mga kababayan. Ito po ay hindi constitutional. Wala po ito sa Constitution or kahit anuman pong impeachment rules. Gumawa na po sila ng sarili nilang rules, mga kababayan. At napakaliwanag na very unconstitutional ang kanilang ginagawa. Mga kababayan, kayang-kaya po nilang paikutin dahil marami po silang magkakasama sa Senado. Lumabas ang kanilang tunay na kulay. Napakarami pala nila. Sa botohan kahapon, napag-alaman natin na 18, 18 po ang maliwanag na makaduterteng senadores, mga kababayan. Ito po ang kanilang totoong kulay. Lumabas ang kanilang kulay. I think hindi na po ito maaayos ng isang madiplomasyang approach, mga kababayan. Kailangan na talagang lumabas ang taong bayan sa EDSA, sa kalye, dahil wala na po ibang solusyon. Pinagloloko po nila ang mga Pilipino. Tinatarantado na po nila ang mga Pilipino, mga kababayan. Kaya ito lang po ang pwedeng gawin ng taong bayan sa ngayon. Wala na. Wala nang ibang remedyo, mga kababayan, kundi ang pagkakaisa, ang pagtindig para labanan itong grupo ng mga senador na ito, na senador ng mga Duterte, mga kababayan. Iba na. Ang mga senador na ito ay hindi na naglilingkod para sa bayan. Ang kanilang pinaglilingkuran, ang kanilang loyalty ay nasa pamilyang Duterte. Siguro, ito lang po ay isang haka-haka, siguro mga bayad po ang mga senador na to. Siguro dito po napunta yung mga confidential funds ng Vice Presidente. Yung po mga intel funds, mga pera na nakulimbat ng pamilyang Duterte. Ginamit po siguro nila para suhulan ang mga tao. Alam niyo po, may estilo po ang mga Duterte na Pipiliin po nila ang lahat para po maging kasama nila na kung saan sila po ay maiipit, meron marami po silang kakampi. Kagaya po ng ombudsman sa kanila, mga tao, associate justices, marami po silang itinalaga si Digong, marami pong mga abogado, mga tao sa COMELEC, sa kanila rin po. At ngayon, kitang-kita po natin na ang Senado ay kanila rin. Iilan lang, lilima po ang bumoto kahapon kontra sa transfer o remand, transfer ng articles of impeachment back to the lower house. Kalokohan ito, mga kababayan. Never na nangyari po ito sa history ng Pilipinas. Napaka bulok ang ating Senado. Ito po ang pinakabulok na Senado sa history po ng ating bayan. Kaya mga kababayan, dapat lang na magkaisa tayo, dapat lang na labanan itong mga taong hindi tumitindig sa tama, hindi pinaglalaban ang mga Pilipino, pinaglalaban ang pansariling interes ng mga Duterte, mga kababayan. Sigurado po yan. Mga napakain, mga nasuhulan po ng mga ninakaw na pera. Kaya ganyan po ang kanilang pagtindig. Sila po ay tumitindig sa panig ng Duterte. Hindi man nila bigyan ng pagkakataon para marinig ang kaso, para pagbigyan naman ang prosecution, para ilantad ang kanilang mga ebidensya laban sa nasasakdal. Mga kababayan, nagkukutsabahan, maliwanag. Lagi ko po itong sinasabi na nagkukutsabahan, may samahan ang mga senador na to na ang talagang pakay po nila ay palusutin si Sara Duterte sa kanya mga kaso. Marami po silang kinahaharap na kaso, mga kababayan. At ginagawan po nila ng paraan para matakasan, para malusutan. So, she could get away from it, mga kababayan. Sa mga kababayan nating nasa kalye ngayon, maraming salamat sa inyong pagmamahal sa bayan. Kami sumusuporta sa inyo. Mabuhay po kayo at sana marami pang mga Pilipino ang lumabas sa kalye para ipagsigawan, ipaalam na galit na ang taong bayan sa mga members po ng Senate. Galit na mga Pilipino. Niloloko nila ang mga Pilipino.
Tinatarantado nila ang taong bayan. Mga kababayan ko, it's about time. Dumaan na po tayo sa napakadaming proseso, diba-debate dyan, pero wala. Nais po talaga nilang patayin ang impeachment trial na ito. Bakit? Kung talagang wala pong kinatatakutan ang Vice Presidente, dapat let it be. Dapat hayaan mo lang yan. Kung wala kang kinatatakutan, kung wala kang nagawang kasalanan sa bayan, hayaan mo lang yan. At lalabas ang katotohanan kung talagang malinis ka nga. But if you are hiding something, something fishy, at hindi ka makapagpaliwanag sa taong bayan, ikaw ay nagagalit every time that you are being questioned, then may problema ka. Maaring meron kang kasalanan. Maaring meron kang nagawang mali. Ito ay tungkol sa korupsyon, plunder, at pwedeng para iparamdam ang galit ng taong bayan sa mga walang kwentang senador na ito. Mga kababayan, carry on, carry on.